Magandang umaga mga kaibigan. So narito muli tayo sa ating channel para matuto ng iba't ibang kaalaman tungkol sa iba't ibang mga bagay. Ang paksa na ating pag-aaralan sa umagang ito mga kaibigan ay tungkol sa pag-aalaga ng prayer plant at mga types ng prayer plant at mga katanungan na madalas na itinatanong tungkol sa prayer plant. Ang prayer plant kaibigan ay isa sa mga pinaka-tropical na halaman dahil nga siguro sa magagandang decorative leaves ng halamang ito. Ang sikat na tricolor variety na halaman na ito ay may deep green at makikinis na mga dahon na may dilaw na splotches pababa sa midrib at arcing red veins nito na papunta sa gilid ng dahon. Bilang isang mabagal na tumubong halaman, ang prayer plant ay maaaring umabot hanggang sa isang talampakang taas sa loob ng bahay. Ang halamang ito kaibigan ay medyo sikat bilang houseplant at maaaring itanim at alagaan sa loob ng bahay sa anumang oras ng taon. Ngunit paglipas ng panahon kaibigan, maaaring hindi na ito madaling alagaan. Paano ba ang tamang pag-alaga ng prayer plant? Ang mga prayer plants kaibigan ay low-growing, spreading plants na nabubuhay at lumalago na mabuti kapag ito ay binibigyan ng greenhouse-like conditions. Kabilang mainit, moist at banayad na daloy ng hangin at nararapat na fertilizer. Ang hindi maayos na pagkatuyo ng lupa o pagka-drain ng tubig na idinidilig mo dito ay maaaring maging sanhi ng pagkamatay ng halamang ito mula sa pagkabulok ng ugat nito. Gayun din, ang mga halaman na nalalantad sa sobrang sikat ng araw ay maaaring magkaroon ng brown blotches sa kanilang mga dahon. Pumunta tayo sa light requirement nito kaibigan. Isabit mo ang iyong prayer plant kaibigan sa lugar na malapit sa bintana kung saan ito nakakatanggap ng hindi direktang sikat ng araw. Huwag na huwag mong ilalagay ang iyong prayer plant kaibigan sa lugar na nakakatanggap ito ng direktang sikat ng araw, dahil masusunog ng araw ang mga dahon ng halamang ito o ang dahon nito ay magkakaroon ng mga blotches o mga patches o kukupas ang kulay ng dahon nito. Ang prayer plant kaibigan ay karaniwang kayang itolerate ang low light condition. Pumunta naman tayo sa soil o lupang pagtataniman mo sa iyong prayer plant. Ang prayer plant kaibigan ay maaaring mabuhay at tumubo ng mabuti sa iba-ibang uri ng lupa basta well-draining ito.
Karaniwan kaibigan, ang tradisyonal na potting mix ay mabuti para sa iyong prayer plant. Ngunit maaari rin namang gumawa ng sarili mong potting mix bilang karagdagan. Ang lupa ay dapat acidic na may P H level na six point zero. Upang mapabuti mo ang drainage para sa iyong halaman, magdagdag ka ng bato o graba sa ilalim ng iyong paso at siguraduhin na ang pasong gagamitin mo ay may sapat na butas kung saan madadrain ang tubig na ididilig mo sa iyong halaman. Pumunta naman tayo sa pagdidilig kaibigan. Kung pagdidilig ng prayer plant ang pag-uusapan, diligan mo ng madalas ang iyong prayer plant sa growing season nito, sa tuwing matutuyo ang top layer ng lupang pinagtaniman mo dito. At huwag mong hayaan na matuyuan ng sobrang lupa bago mo ito diligan. Ang mga halaman na ito ay mahina sa drought condition kaibigan at hindi mabubuhay na matagal kung hindi mo ito madidiligan. Gayunpaman kaibigan, upang maiwasan ang fungal problems, huwag mo ding hayaang manatili ang tubig sa mga dahon ng prayer plants mo o hayaan ang halaman mo na maging basa. Tandaan mo kaibigan, ang parehong hindi sapat na pagdidilig at labis na pagdidilig sa iyong halaman ay maaaring maging sanhi ng pagkakaroon ng dilaw ng mga dahon ng iyong prayer plants at pagbagsak ng dahon. Kapag nagdidilig ka sa iyong prayer plant kaibigan, gumamit ka ng room temperature na water o kahit medyo mainit na tubig. Pumunta naman tayo mga kaibigan sa humidity at temperature. Mas gusto ng prayer plant ang normal room temperature sa pagitan ng fifteen degrees hanggang twenty-six degrees Celsius. Ang mataas na temperatura kaibigan ay maaaring makapinsala sa dahon ng prayer plant at maging sanhi ng pagbagsak ng mga dahon nito. Bukod pa dito kaibigan, ang mga prayer plant ay mabubuhay na maganda at lalago sa isang lugar na mataas ang humidity. Upang mapataas mo ang humidity kaibigan para sa iyong prayer plant, maaari kang maglagay ng maliit na humidifier malapit sa iyong halaman o ilagay mo ang halaman sa ibabaw ng isang tray na puno ng maliliit na bato at lagyan mo ito ng tubig. Maaari mo ring i-mist ng madalas ang dahon ng prayer plant ng room temperature water. Pumunta naman tayo sa fertilizer kaibigan. Bigyan mo ng pataba ang iyong prayer plant tuwing dalawang linggo gamit ang isang soluble house fertilizer. Kung gumamit ka ng masyadong maliit na pataba kaibigan sa iyong halaman, ay lalago na mabagal o halos hindi ang iyong halaman. Gayunpaman, ang labis na pataba kaibigan ay maaari namang makasunog sa mga ugat ng halaman na ito. Ang mga dahon nito ay magsisimulang maging brown ang kulay at ang halaman ay mamamatay.
Narito naman mga kaibigan ang mga types of prayer plant. Maraming mga varieties ng prayer plant kaibigan, ngunit pinakasikat ngayon ang tricolor variety na kadalasang makikita sa mga garden centers. Ang mga prayer plant kaibigan at halamang kalateya ay closely associated sa isa't isa, kaya't karaniwang naging dahilan na malagyan ng maling label ang halaman na ito sa loob ng genus ng Maranta. Narito ang ilang mga pinakakaraniwang species ng prayer plant. Una, ang Leuconeura erythrophylla. Ang tricolor prayer plant na ito ay ang pinakakaraniwang uri na nagpapakita ng mga bold red veins. Ikalawa, ang Leuconeura kerchoveana. Ang variety na ito kaibigan ay kilala rin bilang rabbit's tracks, ay may plain na berdeng mga dahon na may dalawang hanay ng dark splotches. Ikatlong halaman kaibigan ay ang Leuconeura massangeana. Ang variety na ito kaibigan ay may dark leaf background na may silvery blotches sa kahabaan ng midrib at puting veins sa mga dahon nito. Ngayon, paano naman i-propagate ang iyong prayer plants? Ang pagpropagate ng prayer plant kaibigan ay isang madaling paraan upang madagdagan ang iyong koleksyon ng iyong prayer plant. At ang pinakamadalang paraan kaibigan ay ang paghiwa-hiwalayin ang halamang ito habang ikaw ay nagre-repot. Ganito ang dapat mong gawin kaibigan. Kung nagre-repot ka ng prayer plant, hatiin mo ang mga ito sa ilang maliliit na mga halaman sa pamamagitan ng dahan-dahan na pag-alog ng lupa na pinagtaniman mo ng iyong prayer plant upang matanggal ito sa ugat ng halaman at paghiwa-hiwalay mo ang mga ito. Siguraduhin ang bawat bagong halaman itatanim ay may maayos na ugat at ilang pang mga tangkay. Ilagay mo ang bagong mas maliliit na halaman na ito ng hiwalay sa mga shallow pots sa ganitong mga paso. Panatilihin mo ang mga bagong lipat na tanim na warm at moist sa mga unang ilang linggo hanggang maging matibay na ang iyong tanim na prayer plant. Narito naman ang mga common pest sa iyong prayer plant. Tulad ng iba pang mga halamang kaibigan, ang prayer plant ay prone din na kapitan ng mga plant pest tulad ng mga spider mites at mealybugs. Kung napansin mo ang mga palatandaan ng infestation sa iyong halaman tulad ng puting powdery substance sa mga dahon ng prayer plant o pagbabrawn ng kulay ng dahon nito, maaari mong applyan ito ng isang natural insecticide tulad ng neem oil. Narito naman ang mga karaniwang tanong sa pag-aalaga ng prayer plant. Madali bang alagaan ang prayer plant?
Ang prayer plant, kaibigan, ay medyo madaling alagaan kahit mas gusto nila ng mga kondisyon na tulad ng greenhouse na maaaring mahirap mong makuha sa loob ng bahay sa ilang mga lugar. Gaano kabilis ang paglaki ng prayer plant? Ang mga prayer plant, kaibigan, ay mabagal na tumubong halaman ay umaabot ng labing dalawang pulgada ang taas. Maaari bang tumubo ang prayer plant sa loob ng bahay? Oo kaibigan, maaaring tumubo ang mga prayer plant sa loob ng bahay bilang indoor plant. Ang mga prayer plant, kaibigan, ay kadalasang tumutubo ng maganda sa loob ng bahay. Nangangailangan kasi ang prayer plant ng tropical condition na maaari nito makuha sa loob ng bahay. So ito lang mga kaibigan ang ating napag-aralan tungkol sa prayer plant. Sana meron kayo natutunan sa ating video at kung gusto nyo pa ng ganitong mga videos tungkol sa kaalaman, don't forget to click the subscribe button at yung notification bell sa baba ng ating video para lagi kayong updated sa aking mga latest uploads sa aking channel. So that's all for now, and as always, have a nice day.